Hello guys. Andito tayo ngayon sa Bolinao. Sa ano, Falls 3 ng Bolinao. Ay, yung mga kasama ko. So tayo, nagbihis lang tayo ng short. Wala kasi tayong brief eh. <laughs> So pupunta na tayo dun. Maliligo na tayo dun, oh. Ayan. Oh.
Hi guys! Andito nga pala kami sa falls ng Bolinao.
Okay. Maraming salamat sa iyo, Insan. Shout out pala sa mga taga rito sa Bolinao. Ganda. Ganda ng weather.
Ganda ng weather.
<laughs> So, madami kami ayun, oh.
Ang daming rock.
Mga kasama namin yung iba naligo na. Ayan.
Ang daming rock ang weather.
Ayan, oh. Si Mrs. ayan, oh. Si Baby AJ, si Tata doon sa likod. Si Insan ayan, oh. Bising busy, oh. So pupunta tayo doon. Tara. Ayan guys, so. Dito tayo sa Bolinao ngayon, oh. Ganda. Bolinao Falls daw to, ah. <laughs> Ayan.
Ano nito?
Bolinao, ano, Falls 3. Ano? Dami ng, dami naliligo, ah. Ah. Ayan. Dami naliligo. Sa Bolinao Falls 3 daw to, eh. Pangasinan, no? Pero ang liit ng falls. <laughs> Ayan, oh. Ayun sila Ate Lit, oh. Ate Lit! Shout out sa'yo. Ayan, oh, nagpaka-life jacket sila. Oh, ayan, oh. Dami, ah. Madulas yan, oh. Daan na yan. Lumot. Oh. Dulas ka dyan. May kikiraan kami. Iso. Oh. Bukal talaga, bukal. Bukal Falls. Ayan guys. Ayan, ayan, oh. Ayan guys, oh. Ito ang Bolinao Falls. Bolinao Falls. Falls 3. Ayan guys, oh. Yung mga nakakaalam nitong Bolinao Falls 3 na to. Ang ganda ng view. Dami, oh. Nanggaling kami sa Patat, ano ba yun? Patat Bar. Bolinao Beach Resort. Tapos dumiretso kami dito sa ano, Falls 3. Ayan, may mga tumatalon-talon pa. Ayos din, ah. Ayan, oh. Saka yung mga kasama namin. Si Kuya Sunny, ayan, oh.
Dami ng mga tumatalon-talon ah. Sige, talon.
Dami naliligo.
Oo.
Wow.
Kailangan pala mag-arkila rin tayo san para makatalon.
Oo, sigurado.
<laughs>
Hindi ka pwede mapapayagan tumalon na wala.
Oo.
Kahit marunong ka lumangoy.
Oo. Iba't ibang klaseng talon niya. Mataas eh. Mga nasa 5 feet din yung ano ah. 7 feet yung tatalunan pala guys. Huh? Sige, talon, talon! Dami nag-aantay. Eh, talon, talon!
Ayaw tumalon eh.
Ay, hina pa kayo. Pera mo ng life jacket. Kako tatalon. <laughs> Baba lang, tatalonan na yan, oh. Ayan lang, oh. Baba lang yan. Ayan, oh, may mga babae rin na ano. Oh, ay! Sabay pa sila. Okay rin, ah.